Magandang umaga sa inyo mga boss. Ito, gising na naman tayo. Ayan, palmukat-mukat na naman tayo nito. Maulan na umaga kasi ito, malamig. Ngayon mga boss, nag-iisip pa ako dyan kasi sabi ko kagabi magbili ako ng pandesal. Ayan, nagtanong pa ako dyan sa kasama ko kung nagmainit ng tubig. Bibili ako niyan mga boss. Kumuha ako ng pera ko dyan. Ayan, nag-usap-usap pa kami ng mga kasama ko. Kumuha ko ng sombrero ko at lumabas kasi maulan sa labas. Ayan oh, parang mayaman ako dyan. Marami akong sasakyan dyan mga boss. Ayan boss. At pag tiningnan ko yan dyan sa labas na maraming malalim na yung tubig dyan pala sa labas namin sa gate. Ayan, ayan. Na parang nabasa pa yung mga sandals ko dyan mga boss. Ayan oh, malalim ang tubig. Ayan mga boss, pupunta ako ng tindahan yan mga boss. Ayan oh, pupunta ako dyan sa tindahan. Tingnan nyo mga boss, oh, mabasa ang kalsada. May nadaanan ako dito na buko. Pero sabi ko mamaya babalikan ko na lang. Bibili ako. Ayan, nakita ko sila ni Ina. Eh, nagbatian pa kami dyan ng magandang umaga. Ayan, nakarating na ako dito sa bibilan ko ng pandesal. Ayan oh, ang mga tinapay nila. Ayan, bumili ako dito ng pandesal. May nakita kasi ako mga boss doon sa harapan na marami nagwawalis, puro babae. Ngayon mga boss, magbili ako ng 20 pesos dyan na pandesal. Tag piso lang kasi naman ng isan dyan. Ngayon, dinalawa ko na lang mga boss. At dalawang balot ng binili ko mga boss. At binigay ko yung isang balot dyan mga boss. Tingnan nyo mga boss. Ayan oh, dalawa. Ayan mga boss, muntik ko pa nakalimutan yung cellphone ko, naiwanan ko. Ay, buti na naisip ko, ay nabalikan ko pa yan, ang cellphone ko mga boss. Ayan, ayan, pumunta na ako ni mga, pumunta ako dyan sa mga nagwawalis, mga babae. Yan sa mga, ayan oh, mga matatanda. Ay, nakita ko, ang babait nila, mababait nila. Kaya binigyan ko yan sila ng pandesal. Ayan. Ito naman si, yan si nanay na yan, lagi naman bumibili sa tindahan niya ng gulay. Kaya siya yung inabutan ko ng pandesal. At bumalik na ako. Ito na, napadaanan ko na tong buko. May saging pa. Ayan, bumili na ako dito mga boss. At pinabalatan ko kunti para pagdating mamaya sa bahay, bubuksan ko na lang, saglit lang buksan, di ba mga boss? Ganun ang diskarte. Ayan mga boss oh. Ayan. Ganito yung ganap sa umaga ko mga boss. Mahilig talaga ako magbili ng buko pag umaga kasi meron na tayong UTI. <laughs> Kaya boss, oh, ayan ang kalsada. Ayan, naparating na ako, pabalik na kami dito sa hideout namin mga boss. Ayan. Ito yung Labas ng gate namin. Ayan na boss, na dumating na ako dito mga boss. Inabangan na ako ng kasama ko. Ayan mga boss. Yan, good morning sa inyo mga boss. Ayan. Ngayon, agad-agad ko kagad ininom tong buko kasi hindi pa ako nakainom ng tubig dito. Kaya kailangan ko ng buko agad. Kaya nagmamadali akong makainom agad kasi baka mamaya may makainom ako ng tubig. Ganito ako pag umaga mga boss. Iinom agad ako ng buko pag umaga. Kasi ang UTI natin paparating na. Ayan. Ang sarap-sarap ng tubig ng buko dyan mga boss. Matamis. Nagutom na ako. Kumain na rin ako ng isang pirasong pandesal dyan mga boss. Ayan mga boss. Dapat ubusin ko yan ng tubig ng buko talaga mga boss. Ayan. Ubos na ubos yan mga boss. Ganito yung ganap ko sa umaga mga boss. Pag naisipan kong uminom ng buko, tubig ng buko. Ayan mga boss. Pero bumili rin ako ng kape dyan mga boss. Pero hindi na ako magkakape kasi nagbubuko na ako. Ayan mga boss, magandang umaga sa inyo lahat dyan at good health po sa atin lahat at God bless you sa inyo mga boss. Dito na lang mga boss kung nakarating kayo dito sa dulo. Bye bye.